Hello, magandang umaga, magandang gabi sa lahat ng aking mga ka-YouTuber. Namiss ko po kayo. Naisipan ko po kayong mabati ngayong araw na to o ngayong gabi na to habang kumakain po kami ng apo ko ng bibingkang napakasarap talaga. Sinasabihan ko tong apo ko pagkakain ng bibingka, uminom ng tubig. Ito pong bibingka na to ay luto sa bigas. Napakasarap talaga yung latik niya, bagong-bago talaga. Malalaman mo pag bago ang latik, pag ito ay hindi pa tunaw. Talagang bagong gawa siya, kaya masarap talagang kainin. Kaya gustong-gusto ng apo ko pag kinakain niya ang bibingka. Yung kalahat, yung iba nito, yung 1/4, binaonan ng anak kong panganay. Yung isa naman, na 1/4 lang na konti, binaon naman ng manugang ko. Yung ina nung dalawang bata na to na inaalagaan ko, yung apo ko. Gusto ko rin mabati lahat ng aking mga ka-YouTuber na na-miss ko na kayong lahat. Eh, talaga lang na busy tayo at may alaga tayong apo. Sana maunawaan tayo ng mga kaibigan. Nakulang ako sa suporta sa inyo. Nawalan pati ako ng wifi. Pati yung computer ko na 6, nasira na. Gawa nung nag-pandemic, walang nagko-computer 2 years dahil nasa loob ng bahay ang mga bata. Kaya kinahuyan na lang ng kapatid kong lalaki yung computer ko. Binili niya, binayaran niya naman sa akin 5,000 lang naman. Yun ay pinambili ko ng pagkain na maista ko dito sa bahay. At habang nag-aalaga ako sa apo ko, ay isinisingit ko yung kahit papaano mag-vlog. Kung ano ginagawa ng apo ko, nagsasayaw, kumakanta, binablog ko na lang. Kesa lumabas pa kami at ang hirap kasama pag lumabas kaming maglola, baka hindi ko makaya sa bilis ng takbo. Eh maiwan ako pag ako'y humahabol. Kaya dito na lang kami sa bahay, ang maglalabas na lang sa kanila pag day off nung kanilang ama't ina. Eh, <laughs> itong alaga ko dalawang apo, babae parehas, yung panganay, eh, special baby. Itong bunso, mas nauna pang magsalita doon sa ate niya. Yung ate niya mag-8 na, siya naman magto 2 years old na. Eh, habang kumakain kami ng bibingka, sabi ko, naalala ko mga ka-YouTuber ko. Hello, mga ka-YouTuber, yung mga member ko na hanggang ngayon, hindi pa rin nala ako iniiwan. Si Miss Cheska Sige ng USA, si Miss Belinda Wagner ng USA, si Miss Yadi Pilong ng Kuwait, Si Miss April Gray Ancheta ng Hong Kong. Si Miss Micaela ng Hong Kong, tinuturing kong anak ko at very supportive sa akin na si Micaela Pauline Vlog. Nag-ano rin po siya, may million views na rin po si Miss Micaela Pauline Vlog. Subscribe nyo po siya. Like nyo po yung kanyang mga video. Tingnan mo po, kinalkal ng apo ko yung camera na pindot. Paano ba ito mababalik sa tunay na kulay? Nag-black tuloy yung bibingka, pati siya nag-black. Ano ba yan? Teka nga, sandali, maayos nga yung settings. Naku, paano ba to? <laughs> Bakit umitim? <laughs> Kinukuhanan ko ng video yung pagsubo ko eh, ng itim. Umatakaw tong apo ko sa bibingka. Naku, gustong-gusto niya talaga yan. Pero konti-konti lang ang subo ko sa kanya at baka masobrahan naman. Eh, sarap ng bibingka talaga ba? Pag kayo pumunta sa amin dito, pakainin ko kayo ng bibingka. Ay, ayan, bumalik na yung kulay. <laughs> Yan, oh, sarap talaga. Latik pa lang eh, solve ka na. Naku, napakasarap talaga ng bibingka na to. Pag kayo nadalaw sa akin dito sa Antipolo, pakainin ko po kayo ng bibingka na yan. Talagang malapit lang ang bilihan dito sa amin at naku, makakamerienda tayo. Tubig na malamig lang ang katapat, saka bibingka. Isang platito kainin mo, solve ka na, basta may tubig na malamig. Ako nga minsan, nagkakape pa eh. O yan, latik oh, sarap. Latik lang, solve ka na. Malatik pati talaga siya, oh. Kaya gusto-gusto ko yan eh. Pati ng apo ko, paborito niya. Mas masarap pa yan sa hamburger. <laughs> Magbibingka na lang kami. Magkano lang naman niya sa hamburger. 'Di ba? Maghapon pa namin itong pagkain. Mula umaga, tanghali, hanggang gabi pa ginagawa pa namin pagkain sa gabi. Tapos kumain ng kanin, kakain ng konti niyan, yung natira. Yung latik lang kasi niyan eh, ang sarap ng kainin. Yan o, latik. Ang sarap talaga. Naku, ang sarap-sarap ng bibingka na yan. Makakalimutan mo silang lahat. <laughs> Ayun yung apo ko. Nung binalay ko kasi to padating, ako naman ay nagbablog ng sarili ko. Padating dito sa bahay. O, diba? Sarap ng latik eh, oh. Kain kayo mga ka-YouTuber. Kain kayo. Salamat sa suporta ninyo. Team Pringles, Team Kido, Team OFW, Team PML, Mga nagtatampo na sa akin eh. Pero babawi naman ako sa inyo. Medyo talagang ang schedule ngayon ni Ate Dolor, dala-dalawa ang apo. Sumisingit lang ako pag sa sideline ko ng premiere, pag sa sideline ko ng paggawa ng video. Hindi naman ako nakakalabas ng bahay. Sana maunawaan nyo ako. Tapos, naputol pa yung aking wifi na PLDT. Ngayon, nakiki-wifi na lang ako dito sa anak ko. Naputol na kasi nga wala na ako sinusuportahan na 6 na computer dahil nasira na yon. Sana maunawaan nyo naman ako. Yung iba talaga, nagtatampo sa akin. Eh, pero sana maunawaan nyo ako. Ang hiling ko lang sa inyo, pangunawa. Nandito ako, nag-aalaga ako ngayon ng apo ko habang ako yung nagbo-voice over dito sa aking bibingka dahil na-copyright yung una kong upload. Mga copyright. <laughs> Katabi ko yung aking apo habang ako yung nagbo-voice over dito sa bibingka. Salamat pala doon sa mga suporta. Sa unang-unang team na laging nagsusupport sa akin, Team Kido. Team Kido, headed by Miss Ellen Padinas. Hello! Kumusta, Miss Ellen? Team Kido. Ma'am Jo Alcaria, team ni Ma'am Jo Alcaria, Team Pringles, Team OFW, Team PML ng Pinoy Music Lover, Original Team headed by Ate Dolor, Miss Rich J, Joy, Yadi, Gina, at lahat ng admin ng PML original team ng Katropa, Kabarkada sa FB. Salamat sa mga support ninyo. Alam nyo naman na lahat tayo puro busy sa ating kanya-kanyang mundo na ginagalawan. Unawaan lang po. Ito nga po pala yung suman dito. Suman, pinipig po yan. Ang sarap rin yan, pinipig. Yan, may hiniwa-hiwa rin silang bibingka na ube, bibingka na pinipig, sapin-sapin, bibingkang galapong, bibingkang bigas. Yan, meron din sila dito, puto. Nako, sarap niya kahit maliliit yan. Putong brown, putong puti na may keso. At yan ay bibingkang pinipig. Meron sila. Yan lang ang pinakamahal nila dito. Bibingkang pinipig, yung kutsinta. Meron sila dito niya, kutsinta. Yan, sapin-sapin, napakayami niyan. Yan, putong bilog, pag may handaan talaga. Dito lang sa may malapit sa amin, walking distance lang, hindi ka na mamomroblema ng pangmerienda. Pag may bisita ko, madali lang yan. Makakakain ka pa ng bibingkang Antipolo pero nandito sa <laughs> lugar namin. Hindi, bibingkang Cainta pero dito sila may pwesto sa Antipolo City. Maganda kasi itong lugar namin, Antipolo City, mataas na lugar, hindi gaanong binabaha. Yan. Punta lang kayo dito pag gusto nyo makimeriendal kay Ate Dolor. Thank you, thank you sa support. Subscribe, like, and share. Salamat mga team ha, especially to Team Kido, Team OFW, Team PML, Team Pringles. Maraming maraming salamat sa inyo. Anak Micaela, salamat sa full support mo kay Nanay Dolor. Thank you!